Bilang mag-asawa, suportahan at tulungan ang isa't isa. Sabay kayong mangarap ng asawa mo. Pag-usapan niyo palagi ang goals niyo. Nakaka-excite kaya yun lalo na pag unti-unti niyo nang naaabot ito. Naniniwala kasi ako na kapag ang mag-asawa ay busy sa pag-set ng goals, mailalayo sila sa kahit anumang tukso. Focus lang kasi sila sa family at sa pagbuo ng mga pangarap. Yung priority palagi ang pamilya. Kasi kami ng asawa ko, ganun lang din kami. Pinag-uusapan lang namin dati kung ano yung mga plano namin. Sa totoo lang, sobrang simple lang naman ang pangarap namin eh. Pero iba talaga kapag plano ng Panginoon. Higit pa sa inaakala mo. Kaya huwag kang mainggit sa iyong kapwa. Kung tingin mo, buti pa sila, ang dali lang para makamit ang pangarap nila. Samantalang ikaw, todo kayod na pero wala pa rin. Siguro baka hindi pa ito ang tamang panahon. Basta huwag ka lang huminto sa mga ginagawa mo para maabot ito. At higit sa lahat, ipagdasal mo ito palagi. Itanong mo kay Lord kung, "Lord, ito ba talaga ang plano mo para sa akin? Please enlighten my mind and my heart para magawa ko ang gusto mo." Huwag lang umasa sa sarili mong pangunawa. May sarili ka mang mga plano, pero ang plano ng Panginoon ang mananaig. His plans are always the best.